Hello po mga kaibigan, meron na naman po tayong i-share sa inyo na laro kung saan yung ating kalaro ay gumamit po ng Nimzowitsch Larsen Attack. O ito po ay kilalang kilala sa tinatawag na Nimzo Larsen Attack na mag-opening dyan po sa B3. So dito po sa larong ito, ipapakita po natin kung paano po natin i-depensahan ang ganyang opening po mga kaibigan. Okay, siya po ay ang ating kalaro na taga Kenya. Mataas din yung rating niya, 2,000 plus din yung rating niya. At siya ay nag-move ng B3, Nimzo Larsen attack mga kaibigan. Ngayon ako po ay nag-knight to F6 lang mga kaibigan. Merong mga ideya din na mag E5, ayan. May iba din na mag D5, yung iba din mag C5, ayan. Meron din nga mag B6. Pero mas pinili ko to mga kaibigan, knight to F6. Pero gusto ko lang ipapakita sa inyo yung most popular na tira against Nimzo Larsen. Ito po ay E5. Pero para sa akin, ang knight to F6 yung best eh. Depende po yan sa isang player mga kaibigan. Kasi kung dyan ka po kabisado, edi mas maganda dun ka po papasok sa linyang yan. Pero ang popular na move mga kaibigan, E5. Kasi pagkatapos ng bishop to B2 dyan, meron ng knight to C6. Ayan po. After po ng E3, merong knight to F6, pagkatapos bishop to B5, at dito po yung black ay mag-bishop to D6. Yan po ang ideya ng isang move sa black para i-counter yung Nimzo Larsen attack. Pero para po sa akin mga kaibigan, pagkatapos po dyan mag knight to F3, aatakihin ang pawn at dito po mag E4. Then knight to D4 ang linya nito, pagkatapos may knight takes, pagkatapos nito mag bishop takes. Yan po ang ideya kung ang black ay tumira dyan sa E5. Kaso po mga kaibigan, hindi ko po gusto yung tira dito sa bishop dyan sa D6. Matatakpan po kasi yung bishop ko eh. Hindi makapag-move yung pawn ko. Pero sa bagay, makapag-develop din naman yung bishop pagkatapos ng B6, bishop to B7. Pero hindi ko gusto, hindi ko type ang isang bishop dyan sa D6. Kaya ang pinili ko na opening mga kaibigan, after ng B3, nag-knight to F6 ako. Kasi mas sanay po ako dito mga kaibigan. Kaya siya ay nag-bishop to B2. At dito po mga kaibigan, instead na mag-G6, dito muna ako sa D5. Ayan po. Dahil ang plano ko po dito, pwede po ako mag-knight to C6, tapos mag E5, ayan, mag-bishop dyan sa D6 at mag-castle kingside. Yan ang ideya ko mga kaibigan. So, nagpatuloy siya ay nag-E3. Ito kasi ang best reply, E3 laban sa D5 na push. Kasi po, kung ang black ay mag-bishop to F5, mag-knight to F3 lang mga kaibigan at dito po mag-E6 ako. Yun ang ideya ko laban sa isang Nimzo Larsen attack. Titirahan ko ng C5 yan mamaya mga kaibigan. Kaya dito, ang ideya ng E3 ay i-push ang pawn dito sa F4. Yun po ang tira ng mga Nimzo Larsen na mga player.
So nagpatuloy ako, iniba ko mga kaibigan, ako po ay nag-knight to c6. Dapat po sana dito, mag-bishop to f5 muna. Pagkatapos mga kaibigan, mag-e6 at dito mag-c5. Yun ang mga ideya. Pero iniba ko mga kaibigan, ako po ay nag-knight to c6. Ayan po, nagpatuloy po siya. Siya ay nag-knight to f3 at ngayon, tinirahan ko siya ng pin, bishop to g4 para hindi makagalaw yung knight niya, kaya siya ay nag-h3. Pagkatapos po dito, kinapture ko na yun agad mga kaibigan. After ng queen takes, ako po ay nag-move lang sa e5. Tingnan nyo po yung center po natin, napakaganda. Yung dalawang pawns na yan, mga matatapang yan mga kaibigan. At dito nag-bishop to b5 dahil gusto niyang ipin yung king po natin para makapture niya yung pawn po natin mga kaibigan. Pero, ang ginawa ko, nag-bishop lang po ako sa d6. Of course, suportahan ko yan. Kung kakainin niya po yung knight natin, kakapture lang po tayo, no problem kung magka-double pawns dahil yung pawns po natin patungong center din naman. No problem po yan mga kaibigan. Kaya, ito po ang nangyari after ng bishop to d6, nag-castle po siya kingside. Ako po ay nag-castle din kingside. Pareho kaming safety ng king at dito po siya na ay nag-c4. Gusto niya po talaga, nagigibain niya yung center natin. At dito sa diagonal na ito, meron po siyang malakas na queen. Kaya ang ginawa ko dito mga kaibigan, ako po ay nag-knight dyan sa b4. Kasi ang plano ko po, pupuntahan ko dyan sa c2, trap yung kanyang rook. O kundi kaya, pwede rin dito po ako pupunta sa d3 para capturein ko ang strong bishop niya sa b2. Kasi sa Nimzowitsch Larsen attack, napakalakas ang bishop na yan. Kaya yan ang ginawa ko mga kaibigan. At dito po nagpatuloy siya, siya ay nag-knight to c3. Ngayon, hindi ko gusto na makapunta ako sa c2 kasi makailag din naman yung rook niya. Ngayon dito na po ako sa knight dyan sa d3. Puntiryahin ko po yung bishop niya. Dahil kung aalis yung bishop niya balik sa c1, magiging passive of course yung bishop niya dyan sa c1. Pwede na akong titira dyan sa c6, babalik yung bishop niya at dito pwede na akong mag e4. Tapos lagay ko ang bishop dyan sa e5 mga kaibigan. Kaya po dito, ang ginawa niya mga kaibigan, siya po ay nag-rook dyan sa b1. Depensahan ang bishop. So of course, binigay niya na yung bishop, kinapture ko na yung bishop. At dito nag-recapture siya at ngayon ako ay nag-c6. Ginawa kong solido yung structure sa pawn ko at siya po ay nag-bishop sa a4. Ngayon ako na po ay nag-move po dyan sa bishop sa a3. Inatake ko ang rook po niya at ngayon siya ay nag-rook dyan sa c2. Actually, medyo may kamalian ang rook sa c2 eh kasi hindi masyadong makagalaw. Mas mabuti sana kung siya po ay nag-rook dito na lang sa b1. Siguro, iniisip niya din para mas madali na lang ang pag-battery ng rook kung sakali mga kaibigan. Halimbawa kung ma-exchange o makuha ang bishop ko na dark square. Pero hindi po maganda yan mga kaibigan eh kasi okay lang kung siya na ang mag-move. Kaso ako eh, ang ginawa ko dito mga kaibigan, ako po ay nag-move po dyan sa pawn sa d4 para makapasok yung mga major piece po natin mga kaibigan. Ngayon, kinapture niya, puwersado kasi ayaw niya na siguro iilag pa yung knight niya.
Kaya kinapture ko using my pawn at dito po nag-knight siya dito sa E4. Gusto niyang makipag-exchange. Of course, mas maganda kung makipag-exchange po tayo kasi sagabal yung knight niya dyan eh. Kaya kinuha ko, ibinigay niya kasi at dito kinapture niya yung knight natin sa queen niya. Ngayon nag-rook to A8 na po ako, dinevelop ko ang rook ko mga kaibigan. At dito nagtago po siya queen dyan sa D3. Ngayon ang ginawa ko mga kaibigan, ako po ay nag-queen lang po dyan sa D6. Ang purpose ko po para magalaw ko ang rook ko at makapag-battery ako mga kaibigan. So yan ang ideya ko. Ngayon, nagpatuloy po siya, siya ay nag-F4. Siguro gusto niya din na magkaroon ng space dyan sa king side. Pero yan ay mali kasi magiging exposed yung king niyan mga kaibigan. At dito po ako po ay nag-rook po dyan sa E7, ready na to battery dyan sa E-file mga kaibigan. At dito po siya ay nag-push pa rin ng pawn. Gusto niyang puntahan ang F6 square po natin para magkaroon ng exchanges at makapasok yung queen niya. Pero hindi pa po active lahat eh kasi isa lang po ang piece po niya ang gumagalaw, di kaya itong queen. Samantalang ang dalawang ito, ang rook niya at saka yung isang bishop po niya, passive mga kaibigan. Hindi magagamit. Kaya ang ginawa ko dito, nag-rook battery na po. Ngayon ang ginawa niya, siya po ay nag-push ng pawn dyan sa B4. Siguro, sa tingin niya, gusto niya sigurong capturein yung bishop po natin. Pero alam niyo po ba, ang ginawa ko dito mga kaibigan, hindi ko po kinapture ang pawn niya. Hindi ko rin inilag yung bishop ko. Kundi, ako po ay nag-rook po dyan sa E2 mga kaibigan. Alam niyo ba kung bakit? Kasi pwede ako makapunta dyan sa G3, checkmate na mga kaibigan. So, libre po yung bishop natin sa A3. Kaya sa tingin niya, parang safety naman yung posisyon ko. Siguro yan ang sinabi niya. Parang safety yung posisyon ko kasi kung kakapturin ko ang bishop, hindi makapunta si queen dyan at mag-checkmate kasi nakagwardya ang rank na yan sa queen ko. Paano siya makapag-checkmate? Kaya ang ginawa po niya mga kaibigan, nagkamali siya. Kinapture niya yung bishop. Ang hindi lang niya alam mga kaibigan na meron pala akong pawn. Hindi po niya nakalculate yan mga kaibigan. Kaya ako po ay nag-D3 na. Siyempre, hindi niya yan capturein, of course. At dito mga kaibigan, pwede na tayong makapag G3 at capture na po next checkmate na. Kaya ginawa niya ang lahat ng paraan para ma-save yung game. Nag-sacrifice po siya ng bishop at dito po kinapture ko yung bishop niya. At ngayon siya ay nag-queen po dyan sa A6 dahil kung pupunta ako mga kaibigan dyan sa G3, ang gagawin po niya, kakapturin lang po yung pawn dyan sa C6. Depensado yung pawn dyan sa G2. So yun ang ideya niya mga kaibigan. Kaso lang, after po dyan, hindi po kasi ako pumunta dyan sa G3.
Of course, kinapture ko muna yung rook niya dyan sa C2. Baka makailag pa yon. At ngayon, ang ginawa niya, bumalik po siya dyan sa A3 para hindi po ako makapunta dyan sa G3. Ngayon, nagpatuloy mga kaibigan, kinapture ko ang pawn at dito siya ay nag-push ng pawn po dyan sa C5. Ngayon ako ay nag-check. Pagkatapos ng checking, umilag ang kanyang king. Pwede na ito mga kaibigan na i-push kasi next po dyan, queen na po. Kaya ang ginawa niya, pagkatapos kong naglagay ng rook dyan sa D1, nag-queen po siya dito sa F3. Akala niya po siguro ka-capture tayo after ng capture, hindi makapag-promote. Yan siguro ang iniisip niya, pero sa tingin ko parang hindi. Kasi mataas din yung rating niya. At ngayon, nag-promote na ako queen mga kaibigan. Kaya kinapture niya, nag-recaptures ako. At dito po, nag-resign na po yung puti. Sana po meron po kayong nakuhang ideya against Nimzowitsch Larsen o Nimzo Larsen attack sa ating opening. Sa susunod po nating video, baka makapag-cover tayo ng Nimzo Larsen. Pwede po nating subukan after Bishop B2 sa Larsen, mag-move po tayo ng E5. Yan po ang ating pag-aaralan mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong mga suporta. Kung kayo po ay hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, mas maganda po sana kung kayo po ay mag-subscribe para updated kayo sa mga panibagong videos na i-upload natin in the future mga kaibigan. So ako po si Bry Chess, masayang nagtuturo po sa inyo. Goodbye.